Ayan, luto ta og tinolang manok. Ayan. Ito po ang aking linuto ngayon. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa pagsuporta nyo sa aking mga video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers, followers ko. Ayan. Ayan po ang aking linuto ngayon. Wala pa po yang gulay. Gulay na. Ayan. Ayan po, ilalagay ko na po yung, ayan. Lagay ko na po, tsaka ito. Kasi po luto na yung gulay. Sayote, tsaka manok. Luto na po siya. Ito pag nailagay ko, ayan, pwede ko na siyang, ano. Ayan lang po ang aking linuto ngayon, tinolang manok. Mga amiga, matagal-tagal din po akong hindi nakapag-ano, tinolang manok. Ayan. Yan po ang aking ano ngayon. Ayan. Madali naman na po kasi ang dahon ng sili. Ayan, sarap humigop ng sabaw. Ayan. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan. Ayan lang po ang aking ano ngayon. Ayan, salamat. Maraming salamat sa mga nag-comment sa aking mga ina-upload na video. Daghang salamat sa inyong tanan. Ayan. Ayaw kalimti pag-follow. Ayan. Ayan po ang aking linuto ngayon, tanghalian. Tinolang manok. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ang aking ano ngayon. Salamat po sa inyong lahat. <clears throat> Ayan. Daghang salamat sa inyong tanan sa pagtan-aw sa akong mga linuluto, sa akong gi-upload nga mga video. Ayan, daghang salamat sa inyong tanan. God bless.